Hello mga ka-super, kasari, meron tayong dumating na parcel. Ngayon lang, as in now lang. Si Inday nga naka-receive, nandito ako sa loob. Sabi niya, trolley mo. Sabi ko, ay, dumating na. Tuwan-tuwa naman ang tendera. May tendera na namang masaya. Nakapag-order sa Shopee ng trolley kasi magagamit natin to sa ating tindahan. Dapat nga, ano to eh, essential to dito sa ating tindahan. Kung mayroon kang sari-sari store, dapat talaga mayroon kang ganito. Mayroon kami nito dati. Kaso hindi naman nagagamit, kinalawang. Ayun, pinamigay na lang. So ngayon kasi dahil nga nagbibigasan business na tayo, di ba? Nagdagdag tayo ng puhunan, ng bigas, marami tayong bigas, nagpapa-order tayo ng bigas. So kailangan natin ito para hindi tayo buhat-buhat kasi alam naman, dyan lang sa kapitbahay, ilalagay ko pa sa YT car. So syempre, ano na lang natin, trolley-trolley na lang natin. Sabi ko kay Indoy, yan ang gagamitin mo pan-deliver ng bigas. Oh, syempre sa tubig din. Yung iba kasi, yung iba, walang mautusan sa bahay, o pwede natin yung offer itong ating super trolley trolley. Yes! <laughs> Di ba? Sana all my super trolley trolley, madam. Ito na nga, buksan natin. Ito ay 299 lang sa Shopee. Siyempre, di ba? Mukhang matibay siya, ha? Kasi medyo mabigat-bigat. Hindi siya yung tulad yung nabibili sa... Di ba may nabibili na parang 199 ata doon sa SM na parang pang grocery. Ito medyo heavy duty. Malaki ang gulong. Ay, ito na! Ito na, ito na. Excited talaga ako. Ang bilis dumating ha. Parang ang isang araw ko lang ito na order. At dumating na siya ngayon. May patali. Yan. <laughs> Excited talaga ako. Alam nyo naman. Ayan, oh, di ba? Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. Ayan na, oh. Oh, kasya isang sakong bigas. Tapos, paano ba ito? <laughs> Excited ako. Di ba? Ayan, oh. Yan. Tapos, yan, dito. Ay, ang taas niya. Ang taas. Oh, ganyan, oh. Di pa alam paano i-assemble o kaya ganyan. Tapos ganyan. Oo, ganyan. Basta ganyan siya. Oo, yan. Tapos may parang stand dito, malaki yung gulong niya, hindi yung maliit. Di ba yung mayroon yung maliit, yung parang sa talagang yung ginagamit sa palengke. Ito medyo malaki siya. Medyo malaki at saka maganda siya. Oh, ganyan. Oh, ganyan. Hindi mataas. O, pwede ata pa ganon. Yan. Oh, di ba? Kasya dito yung isang sakong bigas. Ayun, marami tayong bigas na stocks. Yan, hindi na natin mahirapan. Lagay natin ito sa ating tindahan. Sino ang gustong gumamit nito, papagamit natin. Mga bumibili ng tubig na wala magbabuhat, o i-offer natin tong ating super trolley trolley. Yes, sana all! Ayan, may masaya na namang negosyante. 299 lang to sa Shopee. Search, search lang, trolley, ganon. Oo, so ilagay ko na lang yung link. Ay, mga super ming-ming, super ming-ming ko, super ming-ming ko. So, bye-bye, yun lang.